Hello po mga kalaki, magandang alas dos po ng hapon mga kalaki. Hapon na, two P M na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon po. Para po sa mga nag-aantay dyan, eto na po mga kalaki. Alagaan nyo po ng three days ha. Umpisahan po natin sa Greece, zero zero one five, Canada, nine one seven six, Mexico, eight three two zero, Australia, two one two four, New Zealand, nine three nine eight, India, two three seven five, Philippines, seven one six six, Thailand, one three eight nine, Taiwan, three four three zero, Malaysia, nine two nine eight, Dubai, seven three eight four, Hong Kong, two one three seven, Singapore, two eight three nine, China, one one eight three, Texas, four three four zero, Israel, five one two eight, Las Vegas, nine two nine six, Alaska, two five seven three, Japan, two three nine nine, Saudi, two one zero four, Italy, eight seven five six, Germany, nine two nine eight, at Korea, two zero one zero. Ayan po mga kalaki ang mga four-digit lucky numbers ngayon pong hapon ng alas dos. Abay, sa mga nagrarambol po dyan, congratulations po. Sa mga hindi po nagrarambol, congratulations din po. Pero wala pong sisihan pag lumabas yan na hindi po nakarambol dahil marami na po nangyayaring ganyan. So ingat po mga kalaki, good luck, irambol mo na yan.